Yan, dito, dito. Tear gas talaga makakakaano dyan, makakatras. Ayan oh, meron lalaki oh. Gagi, abot hanggang dito. Ulitin ko, coverage lang po tayo dito. Ah, para updated lang kayo dito sa mga kaganapan.
Kanilang banner talagang pumupula, no? Solo for P B B M, no? Muslim Metro Manila, solid B B M. Nako, mga ka-B B M natin dyan. Ayan na, kahit kaunti lang sila pero pinakita nila, mga kababayan, itong community ng uh, Muslim, no, sa Manila ay talagang uh, sumugod rito, no, sa ano, no, sa kahabaan ng Recto sa may uh, harap ng Malacañang.
Tapos po ang Trillion Peso March na sinabayan ng ibang mga grupo na nagrally din kanina. So siguro mga tatlo or apat na iba-ibang klaseng grupo yung nagsagawa ng mga rally kanina. And yet, generally, naging maayos po, mapayapa ang araw na ito. At nagpapasalamat po tayo sa Panginoon Diyos na hindi po nangyari yung mga nagbanta na manggugulo. Malamang natauhan sila. Naisip nila na hindi nila kakayanin manggulo. Kasi hindi nila magagawa ang panggugulo or yung magpi-people power sila dahil wala po sa kanila ang tao. Yan po ang unang-una. Nakita nyo kanina, dun sa grupo na mga gustong pag-resignin si Bongbong Marcos, nagtayo pa sila ng tent, ng stage, nakalagay Bongbong Marcos resign, bawiin daw yung mandato kay P B B M. Pero nakalikom ba sila ng enough tao na kahit mga ilang libo na lang para ipakita na galit ang tao, nagsisiklab sa galit ang tao, mapupuno ang EDSA ng mga gustong pababain si President Bongbong Marcos. Pero ano pong nangyari?
Wala. So ang ibig pong sabihin niyan, wala na po talagang puwersa or lakas ang mga D D S. Nakita nyo yung sa Trillion Peso March? Ganyan po dapat. Mapayapa, orderly, walang kaguluhan. Dahil oo, lahat tayo galit sa nangyayaring pagnanakaw ng mga tiwaling opisyal sa pera ng bayan. Kaya papansin ninyo, nakaputi po ako. Dahil ako po ay nakikiisa. Kailangan magkaroon ng transparency, ng accountability. Na yan naman po talaga ang gusto ni President Bongbong Marcos. Para kipa na isiniwalat niya yung katiwalian at korupsyon kung hindi naman niya aayusin. Alangan naman right in the middle of the investigations, titigil na lang siya. Aba, hindi po niya gagawin yan. Dahil sinabi niya, sinimulan niya, tatapusin niya. Kailangan lang po natin magtiwala kay President Bongbong Marcos. The mere fact na sa lahat ng mga presidenteng nagdaan, tanging si President Bongbong Marcos lang ang naglakas loob na isiwalat itong anomalyang ito, itong korupsyon na to. Mahirap po ang ginawa niya. Ang dami po niyang binangga. Ang dami po niyang nasagasaan. Pero para sa kanya, kung yan po ang maglilinis at mag-aalis ng korupsyon sa bayan natin, kailangan po nating suportahan si President Bongbong Marcos. Naumpisa na po, may mga nakasuhan na, and I believe may mga nakakulong na, sunod-sunod na po yan. Alangan naman huminto pa sila ngayon at hanggang dyan lang sa mga sapsap na isda. If you know what I mean. Siyempre po, they will also go for the big fish. So nagpapasalamat po tayo sa ating Panginoon. Natauhan malamang itong mga nagbabalak na gumawa ng kaguluhan kanina. Although, meron po yatang tatlong tao na hinuli at kinwestiyon dahil sila ay may nakalagay na press, tapos sila ay may mga gas mask ba ang tawag doon? Maliban doon, wala po halos untoward incident. Hindi po tulad ng September twenty-one. Talaga pong naghanda ang ating kapulisan dahil ayaw nilang maulit muli yung mga nangyaring kaguluhan, yung mga pagsusunog, yung mga pagsisira ng government properties, at yung pananakit sa ating mga kapulisan. So generally, naging peaceful po. Although may mga one or two incidents na hindi ko alam kung matatawa ako or maiinis, dahil doon po sa Luneta Rally, mga twelve o'clock noon, meron na po mga three thousand na nag-gather sa Luneta. Tapos mga two hours after, may nag-report naman, three hundred naman daw ang nasa Luneta. Although wala naman silang pinakita mga aerial views na umabot ng three hundred thousand yung mga taong nagpunta sa Luneta. three thousand, kapani-paniwala pa. three hundred thousand? Isa pang insidente, si Sal Panelo, nag-ala Chavit Singson, naglakas loob, and if I am not mistaken, nakaputi rin siya. Meaning siya ay naninindigan at lumalaban din sa korupsyon. Ano ang inabot niya? Eh, binusa ng tao, tinams down pa siya. Yan ang napapala ng mga D D S na nagpupumilit, sumiksik sa hindi naman nila dapat pinuntahan. Dapat ang pinuntahan nitong si Sal Panelo, yung grupo na sumisigaw ng Marcos Resign. Doon siya nababagay.
Tapos meron pa akong nabasa, yung pong sinasabi ng The Marcos Resign Movement. Dahil a few days before this trillion peso march, naglabasan na po yung mga balita na kahit na ang simbahang Katoliko ay nakakuha ng balita na papasukin ng mga infiltrators itong rally ng trillion peso march. At ang lakas pa ng loob nilang sabihin na nangunguna ang grupo ng mga Duterte. At sasamahan pa ng mga leftists at may maliliit na grupo pa na susubukan i-destabilize ang gobyerno. So, kung natuloy yan, edi alam na alam na natin na galing sa hanay ng mga D D S yan, ng mga Duterte. So, hindi na nila tinuloy. Dahil alam na alam ng taong bayan na kapag may nagsimula ng gulo, manggagaling sa hanay nila. Pero, iba po ang sinasabi ng Marcos Resign Movement na to. Ayon po dito sa Bombo Radyo Philippines, the Marcos Resign Movement has claimed that the administration of President Ferdinand Marcos Junior is allegedly planning to create unrest in Mendiola. <laughs> Parang mukhang binabaliktad pa nila yung balita, ano? Gusto nilang palabasin na ang administrasyon pa ni President Bongbong Marcos ang gagawa ng gulo. Eh alam na alam na po ng taong bayan na manggagaling sa hanay ng mga Duterte at D D S ang gulo kung sakaling magkaroon man. Pero ang gustong sabihin nitong movement na to, itong Marcos Resign Movement, na yung administrasyon ni President Bongbong Marcos ay allegedly nagpaplanong mag-create ng unrest o kaguluhan sa Mendiola, Manila. According to the group, the supposed objective is to generate chaos similar to incidents in Nepal, providing the president with a pretext to declare a state of emergency. <laughs> So, ibig sabihin, gagawa ng sariling gulo itong administrasyon ni President Bongbong Marcos na kasing gulo nung nangyari sa Nepal. Para nga naman makapag-declare si President Bongbong Marcos ng martial law. O yan, binabaliktad nila. Pero hindi po imposible yan, ha? Kung talagang nagpatuloy silang manggulo, ba, isang salita lang ni President Bongbong Marcos, pwede siyang mag-declare ng martial law. At marami na po sa ating mga kababayan ang mas gugustuhin pang mag-declare ng martial law si B B M kung ganyan din lang na sobra ang kaguluhan sa ating bayan. Fortunately, hindi po nag-attempt itong grupo ng mga Duterte at ng iba pang grupo na magsagawa ng kudeta or ng people power. Sa bagay, yung people power, sinasabi ko sa inyo, never pong nagtagumpay yan. Ilang beses nang gumawa ng attempt ng people power itong mga Duterte. Wala pong nangyayari. Ibig sabihin, wala na pong puwersa ang mga Duterte. Wala na pong puwersa si Sara Duterte. Ngayon, babaliktarin nila na ang gulo daw manggagaling sa administrasyon ni President Bongbong Marcos para siya ay magdeklara ng martial law. Ay, nako talaga, oo.
Porke nabuko kayo, babaliktarin nyo na naman ang sitwasyon at palalabasin ninyo na ang manggugulo ay galing sa administrasyon ni President Bongbong Marcos. Pero wala na pong maniniwala sa inyo. The mere fact na hindi kayo makapag-stage ng another people power, wala na pong puwersa si Sara Duterte. Dahil kung malakas si Sara Duterte, as the D D S claims, matagal nang nasipa si Bongbong Marcos sa Malacanang and months ago pa lang, si Sara Duterte na ang naging presidente. So, bigo na naman kayo na iyo po si Sara Duterte bilang presidente. Pero, meron po nagsalita, ah, babawi daw sila sa twenty twenty-eight elections. At ang sabi pa niya, alam nyo, ang magandang ganti sa lahat ng ito, one hundred million na boto para kay Inday Sara Duterte sa twenty twenty-eight. <laughs> Ngayon pa nga lang eh, hindi kayo makagather ng tao para suportahan yung people power ninyo. one hundred million boto pa para kay Sara Duterte. Pero teka muna, nabasa ko to sa page ni Benji Junior Contreras. Sabi niya, <laughs> basta talaga D D set, bobo at tanga. Pagkalaki-laki ng katawan, pero kakapiranggot ang utak. Hindi ko po kasi kilala itong nagsabi ng statement na to. Sabi pa ni Benji Contreras, papaano makakakuha ng botong one hundred million si Sara sa twenty twenty-eight elections eh ang registered voters as of March twelve, twenty twenty-five ay sixty-eight million four hundred thirty-one thousand nine hundred sixty-five. Kahit sabihin natin may increase ng ten percent ang registered voters bawat taon, sa twenty twenty-eight meron lang ninety-one million eighty-three thousand ang botante. So papaano makakakuha ng one hundred million na boto si Sara? <laughs> Ay, ang bobo talaga. <laughs> Ay, ang harsh din talaga nitong si Mister Contreras. Ano? Pero makikita nyo naman kasi ang mga statement ng mga D D S. Mapapabobo tanga ka na lang talaga eh. Although sigurado, hindi naman po nila lahat ni Mister Contreras na lahat ng D D S ay bobo at tanga. Yung iba po kasi, nakikiride on na lang. Kasi wala silang magagawa, sila ay mga Duterte loyalists, sarado po ang mga isip nila. Pero dapat, matapos ng hindi sila nagtagumpay for the nth time, aba eh, magising-gising na kayo. Kung ngayon pa lang wala kayong makuhang suporta galing sa taong bayan, sa twenty twenty-eight pa kaya? So yung mga nananaginip dyan na sinasabing babawi daw si Sara Duterte at lagot lahat ng kumukontra sa kanya pagdating ng presidential election sa twenty twenty-eight, patunayan nyo muna ngayon. Kaya nga eh, Iilan lang ang nagpupunta dyan sa mga B B M resign nyo eh. Kailangan nyo pang makisabay sa mga malakihang rally tulad nung sa I N C at sa Trillion Peso March para masabi lang sa taong bayan na malakas kayo. Eh hindi nga kayo tinatanggap dyan eh. Si Sal Panelo nga nabu eh. Tandaan nyo nung unang rally, si Chavit Singson nabu, saka si Phillip Salvador. Ibig sabihin, wala pong mga maka-Duterte ang tinatanggap ng majority ng taong bayan. Sa twenty twenty-eight pa kaya? Sa bagay, hindi naman po masama ang mangarap at managinip. Huwag lang kayong bangungutin dahil sa mga nangyayari ngayon, kitang-kita po ng buong mundo na wala na pong puwersa ang mga Duterte. So nagpapasalamat po tayo sa ating Panginoon Diyos dahil hindi po nangyari yung pinangangambahan ng Simbahang Katoliko na papasukin tayo ng infiltrators led by the Duterte camp dahil malamang nabahag ang buntot nila. Paano ba naman? Wala silang suporta sa militar dahil nag-pledge na po ng loyalty ang A F P natin. Kahit na yung mga retired generals nagpakita po ng suporta kay President Bongbong Marcos. Yung Simbahan Katoliko nagbigay din po ng suporta sa ating presidente. At meron pang grupo kanina ha, na sila ay nanggaling pa sa Sulu. Akala ba natin one hundred percent na maka-Duterte ang nasa Mindanao? Mukhang fake news na naman yun, ano? At ang pinaka-importante sa lahat, wala na po silang nakukuhang suporta mula sa taong bayan. Again, thank you Lord. At bakit po ako nagpapasalamat? Dahil kanina po maraming naglabasan mga pictures na may lumabas na double rainbow. A double rainbow which symbolizes hope, good fortune, and transformation. Dahil kung mapapansin nyo kanina, medyo umulan po. And after nung ulan, nasilayan sa People Power Monument yung double rainbow. Ibig sabihin, ipinararating sa atin ng Poong Maykapal na meron pong pag-asa, merong good fortune, at may pagbabagong mangyayari sa bansang Pilipinas. Pero I don't want to rain on your parade. Dahil ito pong Plan A ng mga D D S na patalsikin si President Bongbong Marcos at iyo po for the nth time si Sara Duterte ay naging failure na naman. Pero meron po silang Plan B. So we are not going to let our guards down dahil porke hindi po nila nakuha ang suporta ng taong bayan, meron po silang ikinakasang Plan B. Pero sa ngayon, isa lang po ang masasabi ko. Praise the Lord.